Magandang araw po sa inyong lahat! Andito naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga pagkaing sinusuportahan ng scientificong pag-aaral na maaaring makatulong sa pagpalakas ng tayo ni Manoy o ari ng mga kalalakihan. Ito po ay doon po sa mga merong mga problema po guys, no? Na hindi napapanatili ang kanyang tigas o kaya bigla na lang lumupaypay si Junjun. So, maaaring ito ay makatulong man lang. Hindi man siguro maibalik pero kahit paano masolusyonan, no, ng natural, kumbaga. So, pero bago natin simulan ang video na ito ay para lamang sa layunin ng pagbibigay ng impormasyon at hindi maituturing na medikal na payo. Kung kayo ay may karamdaman o alalahanin sa kalusugan, mahalagang kumonsulta sa isang lisensyadong profesional o doktor. So narito ang mga pagkain na makakatulong. Number 1, watermelon. Ang watermelon ay naglalaman ng citrulline, isang amino acid na nakakatulong sa pagpapaganda ng mga blood vessels na maaring magpabuti sa pagtayo ng ari o ni Manoy. So yan po guys, ang number 1, yung pakwan. Dahil ang pakwan, ayon sa pag-aaral, ay naglalaman ng citrulline, isang amino acid na nakakatulong sa pagpapaganda ng blood vessels na tinatawag. At ang pangalawa naman ay ang talaba o oyster na tinatawag. Ang talaba ay mayaman sa zinc na mahalaga sa produksyon ng testosterone at pagpapabuti ng sexual function. So ang ibig sabihin, tumutulong pala siya, no, sa produksyon ng testosterone ng isang lalaki na magpapabuti sa sexual na function na aspeto. So, kumain, hindi ko lang alam, ngunit hindi ko rin sinabing kumain kayo, depende po yan sa inyong kondisyon dahil ang talaba ay mataas din yan sa kolesterol ayon sa aking nabasa. Kaya kung meron kayong mga iniindang na mga karamdaman, Mas mabuti na magpatingin muna tayo, kumonsulta muna tayo kung pwede pa tayong kumain ng talaba, ano, oyster na tinatawag. So, mas mahalaga po kung ito po ay wala pong yung mga maging problema po, no, kapag kumain tayo nito. Dahil hindi po ako mag-advise na kain, kundi tinatalakay lang po natin yung mga makakatulong, no, na natural, kumbaga. So, yan po yung number 2, ang talaba o oyster na tinatawag. Mahal yan dito sa Japan. Napakamahal po. Ewan ko ba sa atin yan, napakamura. Ang mahal-mahal dito ng talaba. Hindi nga ako makakain sa sobrang mahal. At ang number 3 naman, yung bawang o garlic. Siguro naman may naririnig kayo dito, ano? Ang bawang ay may kakayahang magpabuti, no, ng sirkulasyon ng dugo sa katawan dahil sa nilalamang allicin na tumutulong sa pagpapaluwag ng mga daluyan ng dugo. So yan po ang isang benepisyo ng bawang o garlic. Yan, marami yan sa atin. Pero sinabi ko na rin na bago simulan ang mga bagay na kainin ito, mas tingnan natin kung meron tayong mga kondisyon, kung pupwede pa sa atin ang aking mga tinatalakay na kainin. So yan po yung number 3, garlic o bawang. At ang number 4 naman, yung kakao o tsokolate. Ang kakao ay may flavonoids na tumutulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo at nakaka-relax sa mga blood vessels na pwedeng magpataas ng libido o pagnanasa. So, isa rin pala itong tinatawag na kakao o tsokolate, no? So, yan po yung pang-apat na benepisyo sa pagkain na ito na makakatulong doon kay Manoy na baka man lang kahit paano masolusyonan. Pero sinasabi ko guys, hindi po ito mga gamot, hindi po ito mga panggagamot o sinasabing ito ay gamot na para gumaling ang inyong karamdaman. Hindi po. So yan po yung number 4. At ang number 5 naman ay ang luya. Oh, luya yan. Ang luya ay may anti-inflammatory properties na tumutulong sa pagpapabuti ng blood circulation. So kanina ko pa paulit-ulit na tungkol sa circulation ng dugo. So ang ibig sabihin po ayon sa pag-aaral, may connection pala talaga siya yung magandang daloy doon sa ari ng isang lalaki. No, kung maganda ang daloy ng dugo, maganda rin ang tayo siguro ni Manoy, na maaaring maganda ang tayo ni Manoy kung maganda ang daloy ng dugo. So kagaya nga yung sakit na diabetes, pag mayroong diabetes, may kilala ako dito na malala na yung diabetes niya, hindi na po tumatayo si Manoy. Ngunit meron din namang mga paraan na ibibigay ng doktor kung magpapakonsulta kayo kasi merong mga gamot na pangpatigas kay Manoy, yun po ay manggagaling sa isang doktor. Kumonsulta po tayo muna. So yan po yung luya, number 5. At ang number 6 naman, ang green tea. O yan, gusto ko ito. Ang antioxidant sa green tea ay nakakatulong sa pagpapabuti rin ng daloy ng dugo. Kaya mahaba ang mga buhay ng mga Hapon dahil ito ay talagang araw-araw na nilang kasama na sa kanilang buhay ang green tea. Hindi po kami mawawalan dito ng green tea dahil talagang nakakatulong ito sa kalusugan ayon sa mga pag-aaral. So yan po yung number 6, green tea. At ang number 7 naman ay ang saging. O yan, marami ito sa atin. Mayaman sa potassium na tumutulong sa pag-regulate ng blood pressure at pagpapabuti ng daloy ng dugo na naman. So maganda pala itong saging. No, kumakain ako ng saging isang araw, isang saging. Kaya yan siguro, maganda rin siguro yung ng ating katawan kasi kumakain ako ng saging. <laughs> So yan po yung number 7. At ang number 8 naman, yung avocado. Ayan, marami din ito sa atin guys, di ba? Ang avocado ay mayaman sa healthy fats, vitamin E at potassium na tumutulong sa kalusugan ng puso at sirkulasyon ng dugo ayon sa pag-aaral. So yan, avocado. Hindi ako nakakabili dito ng avocado dahil kaliit-liit na avocado, naghahalaga na po dito ng 100 pesos. Maniwala kahit sa hindi guys, iba lang yung pera. Pero kapag ipinalit sa pera yung pambili ko ng avocado dito, nagkakahalaga po ng 100 sa atin yung maliit lang po na avocado. Yan po guys, totoo yan sa mga nakaka-relate dyan. At ang panglas naman natin guys, ang sibuyas. Ang sibuyas ay mayaman sa antioxidants tulad ng quercetin na tumutulong sa pagpababa ng inflammation at pagpapabuti ng circulation ng dugo na naman na mahalaga para sa maayos na pagtigas ni Manoy. So yan po yung pang-last natin guys, ang sibuyas. Ayan, ang gaganda po yung mga nasabi kong natural na halos meron po ito sa atin na hindi nyo na hahanapin. Ngunit sinasabi ko na paulit-ulit na bago natin ito ilagay sa ating pang-araw-araw, no, na pagkain, kung meron po tayong mga kondisyon na baka hindi ito maganda para sa iniindang nating mga karamdaman, magpakonsulta muna sa isang profesional o sa isang doktor. Maraming salamat sa inyong lahat. Ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. At sa muli, bye-bye!